Kung meron man akong advice sa luma kong sarili, eto yon. Hindi ka gusto ng lahat ng tao at dapat habang maaga, tanggap mo na ito. Minsan kasi maiisip mo na ginawa mo naman lahat para one hundred percent ng taong nasa paligid mo magugustuhan ka. twenty percent ng mga tao sa paligid mo ay pwedeng inggit. Iba naman galit kasi nasasapawan. Mahirap o mayaman, walang exempted dito. Kaya kung ako ikaw, enjoy mo yung sarili mo, bayaan mo sila. Ang pinagkaiba nating dalawa, nag-e-effort ka para magustuhan nila. Samantalang ako, wala akong pake.
I'm gonna live my life like every day's the last, without a simple goodbye.